Nagwawala po etong si Badoy dahil nga dito sa kumakalat na meme nga naman. Siguro kung kayo ano ho, makita sa social media na kumakalat yung meme nyo na ganito, critical condition, due to stroke, abay siguro pangingilabutan kayo, kahit sino pangingilabutan. Pero syempre, ang mga katulad kasi ni Badoy, matitibay ang sikmura. Uh, kung tutuusin daw, eto ay nakakatulong pa sa kanya. <laughs> At alam niyo po ba na katulad ng madalas kong sabihin, laging bukang bibig nga netong si Badoy ang kanya daw pakikipaglaban sa C P P N P A at sa mga komunistang grupo. Kaya ang pinagbibintangan niya ng gumawa or kung sino man yung daw na gumawa na itong meme na ito, ang pinagbibintangan niya po ay ang mga stupido daw, stupido ah, na komunista. <laughs> Sabi dito, sabi ng mga stupido na komunista, nagka-stroke daw ako. Kahapon pa ito pinadala sa akin pero wala akong gana mag-respond kasi nasa beach ako. At super ganda daw doon sa beach. Yon, pero pinatulan mo rin. Ibig sabihin, apektado ka. Kasi kung hindi ka apektado, simple lang. Tatawanan mo lang. Hmm. Siguro pwede mong i-counter uh, post yung mga ganito na I'm, I'm okay, I'm good, wala akong problema. Baka kasi, um, baka kasi ah, may nag-aalala sa'yo nung makita nila ng itong post na ito. So sa halip na kayo ay magalit, pasinungalingan nyo na okay kayo. Siguro kasi inisip nyo, wala namang nagwo-worry sa inyo. <laughs> Malala yun. At bakit nyo po sinabing ito ay positibo para sa inyo? Kakaiba. Kakaiba kasi napaka-weird ng ganito ha, naging positibo daw ito sa kanya. Hindi po yan positibo. Alam niyo po kung sino yung mga galit sa inyo, yun pong mga kababayan natin. In, well, pwedeng sabihin majority ng mga kababayan natin natutuwa sa nangyari, sa pagkapanalo ni Atom Araullo, natutuwa. Okay? Ibig sabihin, galit sa iyo. Meron man dyan na suportado ka sa mga laban mo, katulad mo rin yan. At yun po yung napakasaklap na katotohanan para sa inyo, na ang naniniwala sa inyo ay katulad nyo rin. Makasalita kasi kayo ng stupid sa ibang tao, akala nyo talaga kayo yung pinakamagaling. Alam nyo, dito sa post na ito, kayo po yung naging katawa-tawa, kayo po yung naging mukhang stupido. Bakit? Ang sinisisi nyo pa rin dito ay komunista para lang hindi ma, um, uh, detach doon sa idea na kayo ay kontra, kayo ay may ad- advokasya para labanan ang, ang, ang mga komunista. Yun, yun naman eh. Yun ang gusto, yun, yun ang gusto niyong ipakita sa, sa taong bayan. Kasi there's no other thing, positive thing, na pwede kayong iangat Walang, walang positibo sa inyo. Ito na lang ang, ang last hooray mo na ikaw ay nakikipaglaban. Pero nasa sayo yan. Kung totoo yan ang kung totoo na talagang nakikipaglaban kayo para sa kapakanan ng ating bansa, nasa sayo yan. Pero uulit-ulitin ko, walang monopolya sa ganitong idea. Kaya hindi ka special. You are actually a nobody. You're nothing kung titignan mo sa ang anggulo man. Sa mga ganitong pagsagot-sagot mo, you are nothing. You can be nobody by now. Okay? At ang masaklap dyan, pinagtatawanan ka ng mga taong nasa paligid mo. Okay? Pinagtatawanan ka sigurado ng mga taong nakakakilala sa iyo personally. Nagtataka siguro sila kung paanong na naging ganito ang buhay mo. Naging pariwara. <laughs>